Isang kaakit-akit at napakagandang halaman na halos dito lang matatagpuan sa pinakatropikal na bansa katulad ng Pilipinas. At ang halamang ito ay pinag-aagawan ng iilan dahil hindi lang sa lasa, may pambihirang taglay pa na milyon-milyon daw ang halaga. Marami sa ating mga kababayan ang sumusuot sa liblib na kagubatan, nagbabakasakali na baka makasumpong ito at yumaman. Subalit ano nga ba ang halamang ito na sinasabing mainam daw ito para gawing koleksyon at gawing halaman sa hardin? Magaling na panggamot sa iba't ibang mga karamdaman at higit sa lahat, mainam din itong pangpalaman sa sikmurang kumakalam. Pero mag-ingat ka dahil ang halamang ito hindi lang maganda, ito ay napakakati kung ikaw ay napapadampi. Hello guys! Isang magandang araw sa inyo. Sa videong ito, isa-isahin natin ang mga kaalaman tungkol sa halamang ito na maaaring ikabibilib mo na ang halamang ito matagal mo na palang kilala at nasa paligid mo lang pala. Pero bago tayo magpatuloy, kung nagugustuhan nyo ang kwento kong ito, palambing naman ako na isang like and share dyan at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. So wala nang paligoy-ligoy pa, narito na ang elephant foot plant o ang pungapong. Ano nga ba ang pungapong? At saan nga ba nagmula ang katawagan at ang halamang ito? Ito ay katulad rin ng isang gabi. Ang pagkakaiba lang nito ay humahaba ang katawan hanggang anim na talampakan. At ang elephant foot na ito ay original pala sa mga bansang katulad ng Afrika, sa Katimugang Asia at sa mga bansa na may tropical na klima. Sa bansang India, ito ay kapakipakinabang para sa kanila dahil dito daw sila kumukuha ng kanilang alternatibong pagkain at pangmerenda. Kaya maswerte pa rin tayo dito sa Pilipinas dahil hindi pa rin tayo nakakaranas na magmerenda ng ganitong uri ng prutas. At ang halamang ito ay kahalintulad na sa kamote o kaya sa gabi. At ang kakaiba sa halamang ugat na ito ay sobrang laki na hugis paa ng elepante. Kaya ipinangalan ito sa higanting paa ng elepante. Pero mali pala ang akala na nakadiskubre. Sabi ng mga tao din eh, ito daw ay bahagi din ng elepante, pero ito ay kanyang dumi. Dini, marami are, pero wag kang kakampante dahil ang balat ng puno nito ay makati. Kaya iniilagan ng iilan, pero hindi nila alam ang taglay nitong yaman. Ito ay namumulaklak ng kagandahan mula sa laman, mabaho nga lang. Pero sulit naman kung baho lang ang usapan. Yakang-yaka yan. Pwede naman itong tikman. At kung mahilig ka sa ornamental plant, pwede naman itong itanim sa inyong mga bakuran dahil pangontra daw ito sa masamang espiritu. At hanggang dito na lang ang aking kwento tungkol sa halamang ito. At paalala lang, huwag basta-basta kumain ito. Itanong nyo muna sa mga eksperto para protektado. At maraming salamat sa panonood nyo. Hanggang sa muli. Bye-bye.